Oh, di ba? Oh. Doon, kulungan ng baboy ni Ka Pisie, doon. Pati yung manok, andun yung manok. Yung kulungan ng manok. Ayun, papansin niyo yung gasto ng ano. Ayan, oh. Oh. Ayan ang guhit na yan. Yan ang guhit ng tubig. Oh, ayan. Ganyan. Ayan. Ayan, sa drum, oh, kitang-kita yung drum, yan. Yung drum, yan, oh. Ayan ang abot ng tubig. May 1 meter nang ibinaba, may 1 meter na. Kasi nung 22, parang month of October din yata yun. Andito ako, inabot ng ano, andito na ako, inabot ng 1 month bago bumaba yung tubig. Ayan, oh. Ang hindi ko lang alam ay kung narito sa ilalim yung ginamit kong pang ano, pampurga. Yung antibacterial. Baka nasa ilalim yan. Hindi naman yan eh. Hindi yan eh. Iba yun eh. Pero yan, may laman yan. May laman yan, yan. Boting yan, may laman yan. Yan ang sitwasyon, maghihintay pa ng 1 month. Ayun yung ipa. Yung ipang yan, yun. Sako yan eh. Kababa naman na yung kuryente nito. Binaba na. Pero ano dito, preskong matulog eh. Kasi nasa ibabaw ka ng ano, tubig. Ang problema lang, baka maraming lamok. O, yan lang ha, oh. Improvise sa water boat. Ayan, drum na yan. O, kinuha ko lang yung ano, yung styrofoam. Nakita ko yung styrofoam, baka gumewang eh. Hindi naman kasi akong gumawa rito eh. Oh, kung sino gumawa yung mga pinsan kong iba. Nawewengat eh, oh. Lumalaki na siya ito.
Ayan, ang sitwasyon namin ngayon dito. Kaya kawawa si Ka Pisie. Buti yung baboy na agapan. Bago dumating yung tubig, naiangat na namin yung mga biik. Hindi na biik yun eh. Nasa lilitsunin na eh. Naiangat namin. Ka Pisie, hawakan mo mabuti ang iyong cellphone ha. Huwag mong bibitawan. Pag binitawan mo yung cellphone mo, ay kawawa. O, yan. Ha? Ano sa palagay nyo? Oh. Di ba ang taas ko na? Oh. Oh, di ba ang taas ko na? Oh, yan. Dito ako sa ano, kulungan ng baboy. Oh. Yan. Oh. Kagaling yan, oh. Wallowing pool. Saan ka pa? Oh. May wallowing pool na, may beach ka pa. Diba? Oh, yan. Oh. Yan ang sitwasyon namin dito. Yan. Wala, hindi bumaba, hindi, siguro may 1 meter naman yung binaba. Ayun, oh. Oh, mapapansin niyo, ayun, oh. Yun yung guhit, ayan, oh. Yan, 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 guhit, oh. Guhit ng ano, ng tubig. Oh, yan, yan, yan. Oh. Oh, yan, oh. Kita nyo yung drum. Oh, yun. Yun, oh, yung guhit ng drum, yun. Yung ipa. Oh, yan. May 1 meter na ibinaba ng tubig yan. Natatakot ako, baka mabitawan ko itong cellphone eh. Oh, yan, oh.
Yung ibang manok nito nandito pa sa ibabaw niya eh. Diyan oh. Ewan ko nasa na yung mga manok. Baka sa taas pa ng mangga. Ito almost 1 meter na ito eh. Ito. 1 meter ang taas nitong tubong ito eh. Ngayon nakalubog pa ng dalawang hollow blocks pa yata. Ibig sabihin mayroon pa siyang 120 centimeter buhat doon sa flooring. Yan ang sitwasyon na ngayon namin dito. Baka akala nyo, nakikita nyo kung yan ha. Oh, tubig yan, tubig. Oh. Tubig yan. Galing ng babuyan ko, ano? May wallowing pool na yung mga baboy, may swimming pool pa. Oh, saan ka pa? Hindi kaya mawengat tong aking balsa na ito. Parang mawewengat eh. Ay, nako, buhay. Kaya kayo, sinasabi ko sa inyo, hanggat maaari, kung magagawa kayo ng kulungan ng baboy, eh yung hindi inaabot ng tubig, kung maaari yung nasa bundok. Ako naman, kaya ako naman ginawa ito dahil hindi ko maiwanan yung aking special mother, special JF. Dahil na-stroke nga siya, kaya hindi ako makapaggawa ng medyo sa mataas-taas na lugar at saka malayo. Meron namang magagawan dito yung malayo, kaso lang mga nasa 3 kilometer pa. Kanila din lupa. Kung ako'y nasa San Gabriel, kung halimbawa ako San Gabriel, yun ikabilang baryo yun. Kaso lang malayo sa kanya. Lalo kung walang kasama siya, mahirap. Kaya dito ako sa malapit. Ito kasi, yung tawag namin labang mababa. Labang to mababa.
Pero doon sa gawi doon, ayun oh, yung papaya ni bayaw ko. Yan. Papaya yan eh. Yan. Papaya yan. Puro papaya yan, lugar na yan. Pag umabot pa ng mga 1 week, wala na, maninilaw na yan. Ewan kung makakapunta ron. Oh, yun yung kulungan ko ng baboy. Ay, may trapal na yan. Yung may trapal na yan. Oh. Yan. May wallowing pool na, may swimming pool pa. Oh. Ayan, oh. Oh. Yan. Yan kay Manong Ansis. Ito doon sa aking pamangkin. Yan. Oh, yan ang sitwasyon namin dito. Di ba? Saan ka pa? Meron ka ng Labang Beach. Tawag ko dito Labang Beach eh. Oh, yan. Oh. Yung kabilang dyan, nandyan yung resort dyan sa kabilang yan. Nandyan yung resort. Oh, yan ang sitwasyon namin dito. Wala, hindi ako makapag ano eh. Oh, yan lang. Yan ang aming sitwasyon dito. Oh, di ba? Oh. Doon, kulungan ng baboy ni Ka Pisie, doon. Pati yung manok, andun yung manok. Yung kulungan ng manok. Ayun oh. Yung may berdeng yon, yung may berdeng yon. Yung naka vertical na yon. Yun yung kulungan ng manok. Oh. Yung manok iniakyat din namin doon, kasama namin doon sa bahay. Ewan kung makakalapit doon. Oh, yan yung kulungan ng manok. Oh, yan yung kulungan ng manok ko. Ito yung resort niya, ito yung katabi. Oh. Yan yung Madre de Agua, yan na lang nakikita. Oh, yan oh. Madre de Agua yan. Yan na lang. Oh, ayan.
Oh. Ito yung resort ni Manong Carling. Daming tubig. Oh. Yan ang sitwasyon namin dito. Kung naka 1 meter ngayon, mga isang araw, oh, siguro everyday 1 meter, siguro mga 1 week siguro. Obserbahan pa natin. Basta mainit ang panahon, ang problema nga, may bagyo pa yata ang darating. Yan. Oh. Ka Pisie. Yun ang kulungan ng manok. Yun oh. Yung kulungan ng manok. Andito ko sa gilid ng pader ng ano, ng resort. Yan oh. Resort to resort. Ayan. Dami hangin namin tubig. Walang problema sa tubig. Tawag ko nga ay Labang Beach. O, di ba? O, yun yung kulungan ng manok. O. Hindi ako masyadong dumikit doon kasi naano ko dito sa aking balsa eh. Oh. Gumigewang-gewang eh. Yan ang sitwasyon ngayon. Oh. Kulungan ko ng manok. Ayun. Kawawa. Yan. Ito na, kulungan ng manok ko. Ayan o. Yan, drinker yan eh. Yan, nakalutang na yan. Yan. Water drinker yan. May tali yan kaya hindi yan naalis yan dyan. Tsaka wala namang current ang tubig dito eh. Oh, yan siya oh. Kawawa yung aking ano, bahay ng manok. Kung may current tong tubig na ito, wala na, sira na itong net na ito. Buti walang current. Ewan ko dun sa kabilang side. Kung dun sa kabilang side eh, kasi alam ko dun ang daan ng tubig eh. Pag ganun. Kasi yung lugar na doon mababa. Ito, tinambakan na ito eh, itong resort na ito eh. Kaya malamang doon dumaan ang tubig doon sa lugar na yun. Yung unang bugso ng tubig. Kaya pag nawala na yung tubig dito, katakot-takot na linisan to. Kulungan ng manok ko yan, ayan oh. Yan yung kanilang pinakabahay.
Oh, yan. Kulungan ng manok. Bahay ng manok. Binaha, binaha kami, binaha. Kaya kawawa si Ka Pisie. Share lang po, comment, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli, bye-bye!